Ang magandang gabi, mga kapatid. Pasensya na for the last how many months na ba kung hindi nag-a-attend, sumasama sa inyo. But I have to do it, part of my preparation and for security reasons na din. So, kaya ako nandito para sa special na paggunita. Special na paggunita ng ating Passover. So, ito yung iniutos kasi na gawin natin from generation to generation. Mula nung lumabas ang mga Israelites sa Egypt, inihabilin, gawin ninyo ito bawat saling lahi, saan man kayo makarating. From generation to generation, ibig sabihin, forever yun. So, hindi po totoo yung mga turo sa atin noon na utos pa yan sa panahon ni Moses. Hindi. Dahil ang katunayan, mismong sa bibig ng Mesaya, sinabi niya, kung gusto ninyong maligtas, sundin niyo si Moses. Pangalawang sinabi ng Mesaya, siya ay magpapadala. Sa mga huling panahon, siya ay magpapadala ng mga prophets, teachers, mga tagapagturo, at mga eksperto sa law of Moses. Ibig sabihin, pinababalik tayo sa panahon ni Moses. So, sinong pakikinggan nyo? Si Pablo na nagsasabing wala na yan, binago na? O yung salita ng Mesaya na magpapadala siya ng mga ekspertong tagapagturo tungkol sa law na ibinigay kay Moses? You have to choose. And I congratulate everyone dahil nandito kayo.
So, mapalad yung mga nakaunawa ng simpleng salita ng Mesaya. Sundin niyo si Moses, magpapadala ako ng mga prophets, experts in the law of Moses. At kung natatandaan niyo pa, muli kong susuguin si Moses at si Elijah in the last days. So, whoever Elijah is, of course, it's the spirit of Elijah. The spirit of Moses. Anong bitbit ni Moses? Covenant. Muling sinugo si Moses upang muling ihatid ang covenant sa huling araw. That is today. Hindi ako nagbubuhat ng sariling bangko. Pero, alam ninyo, naging witness kayo, narinig nyo lahat ng sinabi ko noon, wala pang hindi natupad. Lahat ay natupad. Kung natatandaan nyo, sinabi ko na ang Middle East ay magkakaisa yan. Dahil yun ang magiging katuparan ng isinulat ni Prophet Joel na iipunin ng Mesaya yung mga bansa upang muling bawiin ang lupain ni Jacob Israel, Jerusalem. So ngayon, huwag kayong magtataka. Yung sinalita ko, natutupad na. Saudi Arabia, Syria, nagkabalikan na. United. Saudi Arabia and Iran and Iraq, nagkabalikan na. And soon, pag nabuo na ang Middle East, the entire Middle East will unite with Africa. Doon mabubuo yung napakaraming sundalo, milyon-milyon na sundalo, lulusob mula sa silangan at may lulusob mula sa South. Africa is South. Mula sa silangan, dadaan sa Hiddekel. Saan pupunta? Jerusalem. Anong gagawin? Babawiin. That is culminating soon.
So, wala akong sinalita na hindi nagkatotoo. Lahat nagkatotoo. Nung sinabi ko, local politics, sabi ko, I have nothing personal against Bongbong. Nothing personal. Hindi ako politiko. Pero nang sabi ko, magiging sunod-sunuran yan. Magiging puppet yan ng mga Kano. It happened now. Sinabi ko na kapag tayo ay dumikit sa Amerika, magiging Ukraine tayo, magiging Mariupol tayo. So pray na maputol ang ugnayan ni Bongbong sa mga Kano. Ipanalangin nyo. Educate others. I-share ninyo na ito'y hindi tama. Sundan nyo yung paninindigan ng dating Pangulong President Duterte. Tama siya. Hindi dapat magkaroon ng mga base militar ang mga Western dito sa ating bansa. Dahil pag nagkataon ang digmaan between China, Russia versus the West, dito pwedeng maganap sa atin. We can be the next Ukraine. Pray hard na hindi mangyari. Dalawa ang flashpoint. Dalawa ang flashpoint na pwede mangyari. Na-explain ko na repeatedly why Ukraine, why Crimea. Because kung nauunawaan nyo ang teritoryo ng mundo, ayon sa pagkakahati-hati nito kay Noah, Ukraine and Crimea ang boundary ng Shemite territory from the Japhethite territory. So, nandyan ang flashpoint. Dito sa East, flashpoint is itong kinalalagyan ng Taiwan. So, it's happening. So, habang nagaganap ang mga kaguluhang ito, hindi naman natin sinasadya, tumatayo ang temple. As prophesied, sinabi ko rin yan sa inyo, na ang templo ay itatayo sa panahon ng kaguluhan, sa panahon ng digmaan. Ang Temple of Yahweh is rising.
Then magtatayo din ng temple ang mga Gentiles sa Jerusalem na kanilang inagaw mula sa atin. At kapag tumayo yun, maghahandog-handog din sila ng kanilang abomination offering. Pag nangyari yun, yun ang sinabi, na kayong mga nasa Judea, umalis na kaagad kayo. Bakit? Yun ang panahon na pauulanan sila ng mga missiles. Not a single stone will remain on top of another stone. Mapupulbos yan. At mangyayari yan, hindi lamang dahil sinabi ng Mesaya, kundi yun din ang ipinakita sa prophecy kay Prophet Joel. Joel chapter 3. Basahin niyo ulit. Unti-unti nang natutupad ang bahagi niyan. So as for us, ang sabi is, fear not, huwag kayong matakot. For as long as we stay in the covenant, united in the covenant, the protection, the divine protection will keep us. Bahagi ng covenant. Marami tayong covenant, di ba? Mula pa kay, after the flood na lang, kay Noah, kay Abraham, sa mga Levites, sa priesthood, at yung covenant sa atin na binigay kay Moses. Covenant na sinasabi, huwag nating kalilimutan from generation to generation. Bawat saling lahi. Kahit saan tayo makarating, stay in the covenant. At para daw hindi natin makalimutan ang covenant, nung ang Messiah ay bago umalis, ipinaalala niya. Sabi niya, this is my covenant. Anong covenant ng Messiah? Ang sabi niya, bago siya umalis, ibibigay niya ang bread of life and the living water. And that is what we are going to receive tonight.
I'm just going to consecrate it. Give me a brief moment of silence. Kunting katahimikan. Then after that, I will break the bread and the priests will distribute it. Eh, bakit ako lang ang mabuhay? Ay. Happy High Sabbath, and today is the last day, correct? Okay, last day of our Feast of Unleavened Bread. So, tomorrow, pagsikat ng araw, pwede na tayong kumain. Ang gusto niyo. Nothing happened. Tinapay. The reason kaya ako pumunta ngayon, kasi last time nung nandito ako is, nagbigay pa ako ng message last time, konti lang, ano? Okay, konti lang. So, ngayon, considering yung mga nagbabago sa mundo, I need to orient you. Pero magsisimula ako dun sa time na inilabas ko yung video. That was pandemic. Kailan ba yung sinabi ko na magkakaroon ng wave after wave, magmumutate yung virus, 1, 2, or 3, and then may susunod? Naalala niyo kung anong video yon?
Okay. Oo. So, ngayon, itong beast system na to ay nagsisimula ng pasabugin yung susunod na pandemic. So, I want you to be aware. Last time, kung nandito kayo, sinabi ko na there will come a time na magkakaroon ng isang pandemic na nabubulok yung dila ng tao, nabubulok yung mata ng tao on its socket. Naalala niyo yun? Who remembers that? So, now it's starting. You have the Marburg virus. So, nag-raise na ng red flag ang Africa. It is a hemorrhagic disease. Very contagious, mabilis makahawa. And then, walang gamot dyan. Walang antibiotic na pwedeng gamitin dyan because it's a virus. Pag virus, walang antibiotic na mag-iepekto. And then, gagawin nilang pagkakaperahan. Gumagawa na rin sila ngayon ng vaccine. Okay, they are to roll out na nila yung, I guess it's 2,000 vaccines for trial against dito sa lalabas na pandemic. So, ganun nila pinaglalaroan yung, sangkatauhan. Let me take you to the book of Revelation. Kung napansin ninyo, and I hope you paid attention, na itong pangalawang beast ay aapak-apakan niya ang sangkatauhan. Diba? Lumabas. Tapos inapak-apakan niya yung sangkatauhan. Basahin niyo ulit yan, the second beast sa Book of Revelation. Because ang manifestation niyan is ito, pinaglalaroan ang buhay ng tao sa mundo. Yun ang ibig sabihin na inapak-apakan niya yung mga tao. This second beast. Second beast ang nandito sa atin ngayon. So, I want everyone to stay healthy. Lahat ng nagpapahina sa inyong katawan, tigilan nyo.
Slow down, slow down, slow down if you cannot stop abruptly. And then, enhance your nutrition. Kasi sa virus, ang number one na panlaban natin dyan is good nutrition para gagana ang ating immune system. Naalala niyo last time nung may pandemic tayo na nagpa-roll out tayo nang nagpa-distribute ako ng mga vitamins? Okay. So, may mga cheaper options naman.